Ang buwan, ang tanging natural na satellite ng Earth, ay bumihag sa sangkatauhan sa loob ng maraming siglo. Mula pa noong unang panahon, ang buwan ay naging inspirasyon sa mga alamat, kwento, at mga paniniwala. Ang kanyang presensya sa kalangitan ay nagbigay ng gabay sa mga sinaunang tao, mula sa pagtatanim ng mga pananim hanggang sa paglalayag sa karagatan. Ang banayad na liwanag nito ay nag-iilaw sa ating kalangitan sa gabi, nagbibigay ng liwanag sa mga naglalakbay sa dilim. Ang kanyang liwanag ay nagbigay ng inspirasyon sa mga makata at mga pintor na naglalarawan ng kanyang kagandahan sa kanilang mga obra maestra. Ang hatak ng gravity nito ang namamahala sa ating mga alon na nagdudulot ng pagtaas at pagbaba ng tubig sa mga karagatan. Ang mga alon na ito ay mahalaga sa buhay sa dagat at sa mga baybayin na nagbibigay ng sustansya at tirahan sa maraming nilalang. At ang presensya nito ay nagpapatatag sa pagtabingi ng axis ng Earth na tinitiyak ang matatag na klima. Kung wala ang buwan, ang ating planeta ay maaring magdanas ng matinding pagbabago sa klima na magdudulot ng mga sakuna at pagbabago sa buhay. Ang ating mismong pag-iral ay magkakaugnay sa kasama nating ito sa kalawakan. Ang buwan ay hindi lamang isang bagay na tinitingala natin sa gabi, kundi isang mahalagang bahagi ng ating buhay at kasaysayan. Ang maindayog na mga yugto ng buwan ang gumagabay sa ating mga ninuno, mula sa mga ritual at seremonya hanggang sa mga kalendaryo at oras. Ang kanyang mga yugto ay nagbigay ng ritmo sa buhay ng mga sinaunang tao na nagdudulot ng kaayusan at pagkakaisa. Ang mga bunganga nito ay nagsasabi ng mga kwento ng pambobomba mula sa kalawakan na nagbigay ng mga bakas ng kasaysayan ng ating solar system. Ang bawat bunganga ay isang paalala ng mga kometa at asteroid na tumama sa buwan na nag-iwan ng kanilang marka sa kanyang ibabaw. At ang maputlang ibabaw nito ay nagbigay inspirasyon sa hindi mabilang na mga alamat at kwento. Mula sa mga kwento ng mga diyos at diyosa hanggang sa mga alamat ng mga lobo at mga aswang, ang buwan ay naging bahagi ng ating imahinasyon at kultura. Ngunit paano kung ang pamilyar na kaibigang ito ay maging tagapagbalita ng pagkawasak? Ang mga teorya ng mga siyentipiko ay nagsasabi na ang buwan ay maaring magdulot ng mga sakuna sa hinaharap mula sa mga pagbagsak ng mga asteroid hanggang sa mga pagbabago sa ating klima. Ang ating mahal na buwan, na nagbibigay ng liwanag at inspirasyon, ay maaari ring maging sanhi ng ating pagkawasak. Bagamat ang buwan ay tila payapa sa ating kalangitan, ang orbit nito ay hindi static. Sa paglipas ng panahon, ang mga puwersa ng gravity ay maaring banayad na baguhin ang mga landas sa kalawakan. Bagamat imposible sa astronomya sa ating buhay, ating tuklasin ang kunwariang senaryo ng pagbangga ng buwan sa Earth. Ang ganitong pangyayari ay magiging isang sakuna na hindi masukat ang laki na bubuo muli sa ating planeta sa mga paraan na agaran at malalim. Ang mga bunga ng banggaang ito sa kalawakan ay aalon sa bawat aspeto ng maselang sistema ng Earth.
Ang sandali ng pagbangga ay maglalabas ng enerhiya na hindi katulad ng anumang nasaksihan sa kasaysayan ng tao. Ang buwan, na naglalakbay sa napakalaking bilis, ay babangga sa Earth ng may lakas ng bilyon-bilyong sandatang nuklear. Ang agarang resulta ay magiging kapahamakan. Ang lugar ng pagbangga ay agad na maglalaho, na lilikha ng bunganga na libu-libong milya ang lapad. Ang mga lindol na may walang kapantay na lakas ay aalon sa buong planeta, nahati sa mga kontinente at lululon sa mga kalupaan sa ilalim ng mga karagatan. Ang pangmatagalang resulta ng pagbangga ng buwan ay magiging katulad ng kapahapahamak. Ang epekto nito ay magdudulot ng hindi mabilang na mga pagbabago sa ating planeta, na magbabago sa mukha ng Earth magpakailanman. Trilyon-trilyong tonelada ng tunaw na bato at mga debris ay itatapon sa atmosfera, na magdudulot ng mga pandaigdigang sunog na lulukob sa planeta. Ang mga sunog na ito ay magdudulot ng malawakang pagkawasak ng mga kagubatan at mga lungsod na mag-iiwan ng mga abo at uling sa kanilang lugar. Ang ulap ng alikabok at mga debris ay haharang sa araw na magtutulak sa Earth sa isang matagal na panahon ng kadiliman. Ang kakulangan ng liwanag ng araw ay magdudulot ng pagbagsak ng temperatura na magpapahirap sa mga halaman na mag-photosynthesize at magdudulot ng pagkamatay ng maraming species. Ang mga temperatura ay bababa, na hahantong sa isang pandaigdigang panahon ng yelo. Ang mga karagatan ay magsisimulang magyelo, at ang mga kontinente ay matatakpan ng yelo at niyebe na magdudulot ng malawakang pagkamatay ng mga hayop at halaman. Ang mga karagatan ay magiging acidic, at ang atmosfera ay mapupuno ng mga nakalalasong gas na gagawing hindi ito mahinga para sa karamihan ng mga anyo ng buhay. Ang mga kemikal na ito ay magdudulot ng malawakang pagkamatay ng mga marine life, at ang mga tao ay mahihirapang huminga. Ang mga ecosystem ay babagsak, at ang buhay sa Earth ay magbabago magpakailanman. Seksyon 5, Ang Agham sa Likod ng Tanawin. Ang kapapahamak na senaryo ng pagbangga ng buwan at Earth, bagamat kunwari, ay nakabatay sa mga batas ng pisika. Ang batas ng universal gravitation ni Newton ay nagpapaliwanag sa mga puwersang namamahala sa mga celestial body. Ang napakalaking enerhiya na inilabas sa pagbangga ay maaring kalkulahin gamit ang mga prinsipyo ng kinetic energy. Ang kasunod na mga epekto sa kapaligiran ay batay sa ating pag-unawa sa agham ng atmosfera, heolohiya, at ang pagkakaugnay-ugnay ng mga sistema ng Earth. Seksyon 6, Maari bang magtiis ang buhay?
Ang tanong kung makayanan ba ng buhay ang ganitong kapahapahamak na pangyayari ay nananatiling bukas. Bagamat ang ibabaw ng Earth ay magiging hindi matitirahan para sa karamihan ng mga anyo ng buhay, ang ilang extremophile, mga organismo na nabubuhay sa matinding kapaligiran, ay maaring makahanap ng kanlungan sa malalim na mga lagusan sa dagat o sa loob ng crust ng Earth. Ang kanilang katatagan ay maaring mag-alok ng isang kislap ng pag-asa para sa muling paglitaw ng buhay, bagamat sa isang lubos na nabagong anyo. Seksyon 7. Pag-aaral mula sa mga sakuna sa kalawakan. Bagamat ang senaryo ng pagbangga ng buwan at Earth ay nakakatakot, ito ay nagsisilbing isang malinaw na paalala sa napakalaking kapangyarihan ng kosmos. Ang mga ganitong pangyayari ay hindi lamang mga kathang-isip na kwento mula sa mga pelikula, kundi mga tunay na posibilidad na maaring mangyari sa hinaharap. Ang pag-unawa sa mga ito ay mahalaga upang mapaghandaan natin ang anumang maaring mangyari at sa kahinaan ng ating sariling planeta. Ang ating mundo, bagamat tila matatag at matibay, ay napakasensitibo sa mga puwersang kosmiko. Ang bawat maliit na pagbabago sa kalawakan ay maaring magdulot ng malaking epekto sa ating planeta. Ang pag-aaral ng mga ganitong kunwariang pangyayari ay nagbibigay daan sa mga siyentipiko na mas maunawaan ang mga puwersang humuhubog sa ating universo. Sa pamamagitan ng masusing pag-aaral at pagsusuri, natutuklasan nila ang mga detalye ng mga pangyayaring ito at kung paano ito maaaring makaapekto sa atin, at ang mga potensyal na banta sa ating planeta. Ang mga meteor shower at asteroid na dumadaan malapit sa Earth ay mga paalala na tayo ay bahagi ng isang mas malawak na sistema. Ang bawat isa sa mga ito ay may potensyal na magdulot ng malaking pinsala kung hindi natin ito mapaghandaan. Ang kaalamang ito ay maaring makapagbigay alam sa mga diskarte para sa depensa ng planeta. Sa pamamagitan ng teknolohiya at agham, maaari tayong makabuo ng mga paraan upang maprotektahan ang ating mundo mula sa mga banta ng kalawakan. Ang mga satellite at iba pang mga kagamitan ay mahalaga sa pagmamanman at pag-aaral ng mga bagay na maaring magdulot ng panganib at magbigay inspirasyon sa mas malaking pagpapahalaga para sa maselang balanse na nagpapanatili ng buhay sa Earth. Ang ating planeta ay isang natatanging lugar sa kalawakan, puno ng buhay at kagandahan. Ang pag-unawa sa mga banta mula sa kalawakan ay hindi lamang tungkol sa pagprotekta sa ating sarili, kundi pati na rin sa pagpapanatili ng kagandahan at kasaganaan ng ating mundo para sa mga susunod na henerasyon. Seksyon 8. Ang patuloy na impluwensya ng buwan.
Bagamat ating ginalugad ang mapangwasak na mga bunga ng pagbangga ng buwan, mahalagang tandaan na ang tunay na impluwensya ng buwan sa Earth ay ang pagkakaisa at balanse. Ang hatak ng gravity nito ang nagdidikta sa ritmo ng ating mga alon, ang presensya nito ay nagpapatatag sa pag-ikot ng Earth, at ang banayad na liwanag nito ang gumagabay sa sangkatauhan sa loob ng maraming siglo. Ang buwan, sa tamang lugar nito, ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan, kasalukuyan at kinabukasan ng ating planeta. Seksyon Siyam. Konklusyon, isang universo ng mga posibilidad. Ang kosmos ay isang lugar ng kapwa kagilagilalas na kagandahan at hindi maisip na kapangyarihan. Bagamat ang kunwaryang senaryo ng pagbangga ng buwan at Earth ay nagbibigay diin sa mapanirang puwersa na gumagana, ito rin ay nagha-highlight sa katatagan ng buhay at sa walang hangganang kapasidad ng universo na kapwa lumikha at sumira. Habang patuloy nating ginalugad ang kosmos, nagkakaroon tayo ng mas malalim na pagpapahalaga para sa maselang balanse na nagpapanatili sa ating planeta at sa walang katapusang mga posibilidad na nasa labas ng ating mundo.